Hi guys! Kakarating ko lang ng Manila from Thailand and walang laman yung loob ng ref ko and yung aking pantry. So ngayon, ayun o, nagbubook na ako ng mga groceries sa Isetann Online. All you have to do is sign up, register, and then after that, mag-login kayo, pwede na kayo mamili. Ang daming pagpipilian sa Isetann Online na grocery and marami rin mga choices na iba pa. So, ang budget ko lang kasi is, talagang pag nag-grocery ako, 10,000. Good for ilang weeks, 1 week, 2 weeks. Sana tumagal. Mas maganda kung tumagal ng 3 weeks or 1 month. Pero matakaw ako eh. So, ayan. 10,000 budget ko, naka 9,996 pesos. So, ayun na, ipi-place ko na siya. Dahil 5 o'clock na ng hapon, hanggang 3 o'clock lang yung cut-off ng delivery time nila. Sa bahay ko kasi papadeliver. So, tomorrow ko siya papadeliver ng umaga. And ngayon, nandito ako sa aking bike shop para bukas, meron na akong pagkain. So, replace na natin siya. Place order. So, ayun na. Are you sure you want to check out this transaction? Yes. So, ang dali. Hindi siya hassle. Ayoko nang pumunta mag-grocery. Pagod pa ako from my trip sa Thailand. And para walang hassle, deliver na lang nila sa bahay. So, ayan na. Binubook na nila. Lalagyan ko na lang ng oras kung anong oras nila i-deliver. So, bukas abangan nyo pag-deliver nila sa akin. Ayan na yata guys, dumating na yung sa Isetann. Tingnan natin. Sakto, dumating na. Nandito na yung grocery natin. So, kunin na natin siya. Ayan yung Isetann delivery. Ito na yung mga inaantay kong pagkain. Excited na ako. Gusto niyo ba malaman kung ano yung mga pinamili ko? Buksan natin.
Isa-isahin natin yung mga binili ko sa Isetann. Ito, chocolate, Reese. So, wala tayong malagyan eh, puno na. Ito, Maltesers chocolate, Mogu Mogu, strawberry, and yung original flavor. Tapos may milk tayo, Dutch milk. Meron din tayo syempre soft drinks. Nalagay ko na siya, Sprite, no sugar, Coke Light, tsaka yung favorite ko, soda water. And then syempre meron din dapat tayong mga juice. Ayan, Del Monte, Four Season, pineapple, orange, Coke. Syempre, pag meron tayong bisita, kailangan natin soft drink. Tapos, pag magsi-cereal tayo, kailangan natin ng milk. Kasi yung iba nilagay ko na. Ito yung cereals natin. Yan. Oo, kasya. Spam. Favorite natin yun. Dami. Yan. Highlands corned beef. Yan ay Century Tuna. Hot and spicy. Spanish sardines. Minsan gusto ko kasi breakfast. Light lang. Sardines tayo. Maliliit na lang kinuha kong Lay's kasi nauubos ko pagka isang kainan yung malaki. Ito may natira pa nga ako nung last sa Isetann natin. Mixed nuts, growers. Nagaraya. Lahat ng flavor, pati lahat ng size. Favorite flavor ko yung ano, original, masarap. Hindi siya nakakasawang kainin. Crab and corn soup, easy mix. Just add water lang and one egg. Makakagawa ka na ng crab and corn soup. Siyempre, Knorr. Piattos! Mentos, candy, kailangan natin. Pag umaalis, mahilig ako mag-candy. Favorite ko, Oishi. Simula nung bata ako. Ayan, Pringles. Siyempre kay Mash, kinuha na natin siyang cute doon kasi meron din mga pet care doon sa list nila. Mash! Come! Okay, good girl. Una ko palang sabihin, yung inabot na price budget ko dyan is 10,000. Pero inabot lang ako 9,400 something. Diba? Ang dami ko nang na grocery. Good for at least, sana umabot ng 1 month. Pero usually 3 weeks ubos na sa akin. Kasi matakaw ako sa chips. And then, ayan! Mag-register na kayo ulit sa <laughs> Isetann Online. Wow! Sarapan ka! Ganda sticks ah. Ayan.
Oh, naubos mo na agad. So, kain muna tayo ng chips. Ano kaya magandang panoorin dito sa Netflix? Naubusan na ako ng pinapanood eh. Mash! Come! Shh! Mash! Comment below ah, kung ano magandang panoorin sa Netflix. Thank you, Isetann Online, sa hassle-free. Thank you.